Tayo. Kahit na hindi tayo nagsasabon, at least naliligo tayo. Hello mga kasyaka-syaka.
Goodbye.
Umagang kay ganda mga kasyaka-syaka. Kamusta kayo? Kamusta? So, sabi nila, bakit daw sobrang itim ko na dito? Eh, paano hindi ka iitim eh? Wala pang ano? Wala pang five minutes, nasa beach ka na. Ayan oh. E C, uh, ano, S E A. Beach na yan. <laughs> Tara, maliligo na ako. Dito ako araw-araw naliligo eh. Para tipid sa tubig. Tapos nagsasabon na lang ako pag ano, pag linggo. <laughs> Linggo tsaka week, uh, Sabado, weekends. Friday, sama mo na. Doon lang ako nagsasabon para tipid. Kasi sobrang mahal dito sa Amerika, sa Hawaii. Sabi nga sa Ilocano, sulit ti danom, sulit ti sabon, awan ti chok na. Ayan, tatawid tayo dito. Ayan na. Tinan mo, two minutes lang. Dito na tayo sa beach. Hey, sup, Joe? So dito lahat ng lalaki, tawag ko Joe. Ito naman, Jane. Hey, sup, Jane? So pag tumawid tayo dito, hihinto lahat yan. Wala nang tingin-tingin, diretso lang. Hihinto lahat yan. Oo, di ba? Hihinto lahat sila. Ganda dito. May mini park muna. Tapos ito, Instagrammable place yan. Marami nagpipicture dito. Kasi bira ka lang makita ng ganyang puno eh. So, yan yung mga kasama ko. Ganda dito. Dito na tayo sa beach. Mas malapit to. Kung sa akin, mga wala pang three minutes, ayun, dito na tayo. Siya, wala pa isang minuto, tatalon na siya dyan. Ay, low tide ngayon. Ayos. So, dito lang yung lagayan ng ano ko. Favorite spot ng lagayan ng damit ko. Ay, sakit. Tinik tayo.
Bad muna tayo, pakita natin yung abs natin. Wow! Diyan, dito ko lagi nilalagay yan. Nakalagay dyan, Chucky Boy. So mga kasyaka-syaka, tara. Ligo na tayo. <laughs> Sarap. One, two, three. <laughs> Sarap. Ayun na. Kuskus lang tayo na onte para para maano ano, para malinis-linis. Tapos after natin magkuskus, punas na, tapos back to work na ulit. Ganun lang. At ngayon, ano ba ngayon? Ano pa lang dito? Martes. So Martes dito. Bali sa Friday pa ako mag ano, magsasabon. <laughs> Oh, sarap. Grabe, lamig dito. Uh, hangin kasi. Actually, mainit dito yung araw. Pero dahil na sobrang hangin. Oh, yun oh, yung mga puno oh. Uh. Game, lubog ulit tayo. Sama na kaya natin yung cellphone. Oh, sama na natin. One, two, three. Uh. Ayos. Oh, mamaya na. Work na ako. Ganun lang. Uwi na ulit sa bahay. Woo. Bye.